Mainit-init pa nga ang kaganapan sa NBA matapos ang trade sa pagitan ng Los Angeles Lakers at Dallas Mavericks. Daw sa naturang trade, nakuha ng Lakers sina Luka Dončić, Maxi Kleber at Markieff Morris, habang napunta naman sa Mavs sina Anthony Davis at Max Christie. Malinaw na naghahanda na ang Lakers sa posibilidad ng pagre-retire ni LeBron James, kaya si Luka na nga ang gagawin nilang bagong franchise player. Ngayon, pag-usapan muna natin ang posibleng starting five ng Lakers matapos ang nangyaring trade. Sa point guard position nga ay si Luka Dončić. Si Luka na nga ang magiging bagong leader ng Lakers, kilala siya sa kanyang elite playmaking at scoring at ngayong season ay nag-a-average siya ng 28 points, 8.3 rebounds at 7.8 assists per game habang may 35% shooting sa tres. Ang downside lang kay Luka ay mahina siya sa depensa pero naibabawi niya naman ito sa kanyang production sa opensa. Isa pa, may injury siya ngayon kaya inaasahang na makakapaglaro siya bago pa ang All-Star break. Sa shooting guard naman ay magbabalik dito si Austin Reaves. Nang mawala si D'Angelo Russell, biglang gumanda ang laro ni Austin Reaves. Pero ngayong nandito na si Luka, babalik siya sa kanyang natural na posisyon bilang shooting guard. Magiging mahalaga ang role niya bilang spot-up shooter at secondary playmaker kasama sina Luka at LeBron. Sa small forward naman ay si Rui Hachimura. Maganda nga ang performance ni Rui ngayong season pero nagiging inconsistent siya dahil sa mga minor injuries. Pero kapag nasa 100% siya, malaki ang maitutulong niya bilang two-way wing na kayang umiscore at dumepensa. Sa power forward naman ay si Lebron James na kahit 40 years old na si LeBron, hindi pa rin natin nakikitang mag-decline ang laro niya. Ngayong season ay may 24 points, 7 rebounds at 9 assists per game pa rin siya habang may 38% shooting sa tres. Medyo emotional pa ngayon si Lebron James matapos matrade si AD na napapost pa nga ito sa kanyang IG account ng pictures nila ni Anthony Davis na may crying emoji. Sa kabilang banda, excited naman siyang makalaro si Luka, lalo na isa rin itong triple-double machine at kayang bumuhat ng team kahit na sa playoffs. Dito naman tayo sa center position na isa sa mga problema ngayon talaga ng Lakers kahit na madami pa silang big man sa kanilang lineup ay nag-struggle talaga ang Lakers sa kanilang mga laro kahit na meron pang Anthony Davis noon. Mas lalo na ngayon na nai-trade na si Davis sa Dallas. Ang posible naman na papalit sa kanya temporarily ay si Jaxson Hayes na isang athletic at mobile big man din itong si Hayes, kaya asahan nating maraming alley-oop plays mula kina Reaves, Luka A kay LeBron James. Posibleng tumaas din ang production niya ngayong mas marami na siyang playing time. Pero hindi pa sigurado kung ito na ang final lineup ng Lakers, lalo na't may isang first round pick pa silang pwedeng gamitin para kumuha ng starting caliber center tulad ni na Myles Turner ng Indiana Pacers at Walker Kessler ng Utah Jazz. May mga role players pa nga sila na pwedeng gamitin para makuha nila ito. Nandyan nga sila Gabe Vincent, Christian Wood, pati ang napapabalitang kahit si Austin Reaves ay posibleng i-trade din basta makakuha ng isang magaling at dekalidad na big man. Kung makuha nila si Myles Turner o Walker Kessler, magiging mas solid ang kanilang depensa at mapupunan ang presence sa loob ng paint na nawala dahil sa pag-trade nila kay Davis.